Sige, piliin natin yung gusto natin. Gusto natin ng maayos na buhay, iaayos natin ang buhay natin. Gusto natin, siyempre, ng magandang buhay, magsisikap tayo. Gusto natin, siyempre, na malayo sa kapahamakan, mag-iingat tayo. Pero tandaan natin tayo pa rin ay nasa mundo. So, anuman yung dumating sa buhay natin, ito ay tanggapin natin. At tanggapin natin na naniniwala tayo, anuman ang mangyari sa atin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon natin. Tumuro tayo sa itaas na parang sinasabi natin, hindi ko kaya kung ako lang. Pero dahil sumasampalataya ako, sigurado ko na mayroon akong magandang kahahantungan. Nag-iisa man ako, mahirap man ako, iniwan man ako ng mga taong inaasahan ko, gipit man ako, may sakit man ako, nanghihina man ako, sigurado kong may mangyayari pa ring maganda sa buhay ko dahil sumasampalataya ako kay Kristo.